Hey guys, ayan, welcome back sa aming channel. Pasko, Pasko na guys. Ayan. Maaga ako naka, maaga ako sumundo ngayon dahil uh, galing po ako ng ospital. Ayan, diretso na po ako dito kay Ruby. Bukas pa pala sila. Dahil ma seven forty-five pa lang pala. Ayan. May bagong bukas sila doon na pick up coffee. Ayun. Tambay tayo doon guys. Ayan, ay, may naupo na. Ayan guys, nagdoble, nagmakapal ako ng jacket. At Christmas party din nila Ruby. Lakas ng hangin, no? Guys, Pasko na. Malamig na talaga ang simoy ng hangin. Ayan. Mega mega love shout out po sa inyong lahat. Maginaw na. Yan. Balita ko yung coffee nila doon ni ano eh, mahal. Try ko mag pick up po coffee. Ayun no, meron silang pick up coffee. Ah, kabubukas lang po niyan. Bali, siguro ngayon parang nag-operate siya. Tama-tama po ang uh, coffee sa panahon yun. Napakalamig. Lakas po ng hangin dito. Yan. Medyo magandang ano, hindi masyadong traffic. Konti-konti lang. Yung Jollibee, bukas pa. Bali, duty po nila ngayon dyan ay, uh, duty po nila ay nine A M to eight P M. Pero simula po bukas, yan ay magiging nine A M to nine P M na po sila ngayon. Yan. Hanggang at thirty na po yun. Hanggang katapusan na po ang kanilang duty ay nine to nine. Ayan. Nag-adjust po sila ng isang oras. Kape tayo guys. Makisyoso tayo. Makikimarites lang muna tayo. Pero tayo bibili ng kape.
Ito lang muna tayo guys. Tatapat lang tayo. Ayan guys, ang Pick Up Coffee. Nasa tapat po siya ng Chowking. Ayan, nakapagitna niya yung Mercury Drug at saka Chowking. Ayan. Ayan, abang-abang muna tayo. At masyado palang maaga na nakarating dito. Masarap kaya ang kanilang coffee dyan. Ayan ang kanilang kanilang pick up coffee. Matitik, matatry ko din yan. Ayan guys, di tayo maghintay. Ayan, nakaupo doon, naunahan ako. Ayan ang aking vroom vroom. Ayan. And guys, uh, wala po muna tayong mukbang ngayon. At shout out, shout out lang po muna tayo ngayon. At mega mega love shout out po sa buong Team Lintik Power Force. Ayan, sa pangunguna po ni Madam Lynn. Ayan, ni Madam Lintek. Mua Mua Chup Chup. Ayan, mega love shout out po. Uh, siyempre, sa secretary po ng Team Lintik Power Force, si Self P Official. Mega love shout out po. At siyempre, may secretary, meron din po tayong Kapitana. Ayan, Kapitana Amazing Yag Channel. Mega mega love shout out po. At kung may secretary, may kapitana, meron din po tayong abogado. Ayan, meron din pong abogado ang Team Lintik Power Force. Si Sir Calma Picon. Ayan, mega mega love shout out po. At sila Mama Koy, kay Mama Koy, uh, Apo Koy Vlog, at kay Ate Koy, D N P Family Vlog. At kay Ate Weng, kay Rowena Acosta Vlog. Ayan, Ate Weng, mega mega love shout out po. At kay Kuya Dante Basket, kay Kuya Dante Vasquez, mega love shout out din po. Kay Kuya Louie Aquino, ayan, mega love shout out din po. Kay Ate Mape, Ate Mape, shout puno. At kay Kuya Danny Castillo, mega love shout out po. Ayan, buong Team Lintik Power Force po. Kay lalo-lalo na kay Hoscor Dapia Ganuelas, mega mega love shout out po. Ayan. At kila Ma'am Fel Elkins, mega love shout out po. At sa buong at sa lahat po ng sumusuporta po sa aming channel, mega mega love shout out po. Advance Merry Christmas po. Ayan, at Nagpapasalamat din po ako sa suporta niyo po kay Sky twenty-five. Ayan, maraming maraming salamat po sa patuloy na pag-support niyo po sa aming channel. Ayan, at maraming maraming salamat po. At habang wala si Ruby, shout out, shout out lang tayo guys. Ayan, shout out din sa'yo kay Idol Litlet o si Litlet. Ayan, uh, shout out din kay Sir Di Carlo. Ayan. Ayan, mega mega love shout out po sa inyo lahat. Ayan, may nakalimutan pa ba? Kay Lola Linas, ayan, mega love shout out sa'yo Lola Linas. Ayan. Kay, ayun, kay Jane Official. Ayan, mega love, mega mega love shout out sa iyo, Idol Jane Official. Ah, uh, shout out din po sa inyo, Ma'am Georgie Shan. Ayan, mega mega love shout out po. Sana wala akong nakalimutan sa Team Intake Power Force. Shout out din sa iyo, Sky twenty-five, Mama Chup Chup. At mega mega love shout out din po kila Ma'am Kay Naman in Canada. Mega mega love shout out po. Ayan, kila Ma'am Kyle Elkins, mega mega love shout out po. Ayan pa rin siya. Kung lalabas yun. Yun ang entrance. Ah, yun ang exit pala nila. Yan, mali-mali na tayo guys. At ayan guys, hanggang dito na lang po ang aking video. At pasensya na po sa mga hindi ko na shoutout. At maraming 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 salamat po sa suporta niyo po sa amin. Hanggang dito na lang. See you next video. Bye-bye!